Magandang araw. Ating pagnilay-nilayan sa araw na ito ay hango mula sa Mark chapter six verses thirty-one to thirty-two. And he said to them, "Come away by yourselves to a secluded place and rest a while. For there were many people coming and going, and they did not even have time to eat." Verse thirty-two, they went away in the boat to a secluded place by themselves. May the Lord bless the reading of His Word. Makikita sa ating binasang mga talata na kung saan kinilala ng Panginoon ang panahon. Naroon na ng kapaguran yung mga uh, disipulo na sa kanilang gawain ay pinagkaloob ng Panginoon. Tunayan nga, nabasa natin na didn't even have the time to eat. Wala na silang panahon kumain sa sobrang dami ng kanilang mga ginagawa. Kaya ang Panginoon na mismo ang nagbigay sa kanila ng paanyaya. Kailangan niyo magpahinga. Kailangan ninyong mag-retreat sa gitna ng inyong mga ginagawa upang sa gayon ay manumbalik yung inyong kasiglaan. Kadami po ng mga nakaatang na mga gawain na kailangan nilang tupdin. Ano po yung mga key points na makikita po natin dito sa mga talatang ito? Number one, we have to realize that we have limitations. Lahat po tayo, ano man ang ating sitwasyon sa buhay, ay may kanya-kanya tayong limitasyon. Hindi po natin kakayanin lahat ng bagay sapagkat alam naman natin na hindi po tayo uobra sa dami po ng gawain na maaari nating kaharapin. At yan po ay napakahalaga sapagkat kailangan talaga ng panahon ng kapahingahan. Ang sumunod na makikita naman po natin po dito nung sinabi ng Panginoon, and He said, "Come away by yourself to a secluded place." No, ibig sabihin nun, you have to be intentional. Karoon tayo ng panahon na kung saan yung ating pong isiset na quiet time ay talagang sagrado po yan na panahon na yan po'y nakalaan para lamang sa ating Panginoon. Yan ay nakalaan para sa ating pagnilay-nilay ng kanyang salita. Yan ay nakalaan sa ating panalangin. Yan ay nakalaan upang sa gayon ay magkaroon din tayo ng panahon na makinig naman po sa ating Panginoon. Kung pangatlo, napakagandang mapapansin natin sa ating mga binasang talata ay yung paanyaya mismo ng Panginoon. Siya mismo nagsabi, "Come away, come with me." Kailangan mo magpahinga sapagkat talagang napakadami na yung gawain at kinakailangan mo magkaroon ng recharging. Ika nga. Kaya ang sabi po sa Matthew eleven verse twenty-eight to thirty, "Come to me all you who are weary and heavily laden, and I will give you rest. For my yoke is easy and my burden is light." Kaya kung titingnan po natin sa mga sumunod na talata, inulit naman po ng Panginoon, "My burden is light." Ang kanyang pamatok ay magaan. Siya po yung Diyos na nag-aanyaya po sa atin. Hindi po tayo lumalapit sa Kanya sa harapan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating kalakasan. Kaya nga po malinaw na ang lahat ng mga ito ay biyaya po ng Diyos. Grasya po ng Diyos. Hindi po tayo deserving ng ganito mga bagay, subalit dahilan po sa kabutihan Ng ating Panginoon, siya mismo nagbigay sa atin ng paanyaya, siya mismo nagbibigay sa atin ng opportunity, siya mismo nagbibigay sa atin ng pagkakataon na, na makaniig siya at magkaroon tayo ng engkwentro sa Kanya. Kaya nga po napakaganda, no? Sa aking personal buhay, sabi ko nga nung araw, parang ang Christianity sa akin, parang ano lang, eh, no? Pang, parang pangkaraniwan lang, ang parang fad lang ika nga, no? Naging uso lang. Pero kung ganun po ang ating pananaw sa ating buhay, sa ating lakarin sa Panginoon, eh maging talunan yung ating buhay espiritual. Sa personal ko pong karanasan, napakaraming taon ang nasayang. Bakit po? Hindi po ako naging intentional sa pagsasaliksik ng kanyang muka at araw-araw na lumalapit sa Kanya. Kaya nga po talagang gapi ang aking buhay espiritual. Subalit nung na-realize ko na wala akong ibang makakapitan, nung na-realize ko hindi po pwedeng optional lamang ang buhay panalangin, hindi po pwedeng optional lamang ang pagkakaroon ng quiet time. Nung na-realize ko na napakahalaga ng mga bagay na ito, minabuti ko pong gawin pong regular ang panahon ng pagsaliksik sa salita ng Panginoon, ang panahon ng pagpapanalangin ay nagkaroon po ng sunod-sunod po na tagumpay sa aking buhay espiritual. Kaya napakabuti po ng Panginoon. Bilang paalaala, katulad na nabanggit natin kanina, number one, we have to know our limitations. May mga hangganan lang po yung ating kakayahan, hindi lamang po sa physical, maging sa ating spiritual life. Pangalawa, kailangan natin maging intentional sa ating buhay panalangin. Kailangan natin talagang maglaan ng panahon na hindi po siya maaring maging optional lamang kung hindi ito po ay maging priority ng ating buhay. At higit sa lahat, we have to come to Jesus. We have to come and rest into His presence. Yun po yung dapat nating pakatandaan. Hindi tayo maging tagumpay sa anumang ating lakaring spiritual kung hindi po natin kasama mismo ang ating Panginoong Hesus Kristo. Tayo'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa inyong paanyaya ng kapahingahan sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Hesus Kristo. Panginoon, tulungan niyo po kami na ma-realize po namin ang aming pong mga limitasyon, na hindi po namin kakayanin po ang, ang lakarin pong spiritual maliban na lamang po kung palagian po kami nakaangkla po sa iyo, O Diyos. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na tunay nga po na maging mabunga po ang aming lakarin sa inyo. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ang paanyaya ay nagmumula sa inyo at may katiyakan po kami, Ama, na kami po ay magkakaroon po ng tunay at ganap na kapahingahan sapagkat alam namin, Panginoon, ito po ang inyong loobin para sa bawat isa sa amin. Lord, we continue to pray for those who have not yet received your Son, Jesus Christ, as Lord and Savior. Hipuin mo ang kanilang mga puso, Amang Banal, at hayaan mo, Panginoon, na tunay nga po na maranasan din po nila ang buhay na may kapahingahan sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Jesu Kristo. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa tagumpay na ipagkakaloob niyo po sa amin, sa aming pong patuloy na paglakad na aayon po sa inyong kalooban. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.